Isang napakagandang hapon sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers. So ito na po no ang update sa ating in-applyan kaninang umaga ng Bareton. So ang Bareton mga kapwa ko ka-farmers ay isa po siyang uh, herbicide no na produkto po sa Biostand Company. So napakaganda po ang kanyang epekto. Uh, pansin nyo mga kapwa ko ka-farmers, kahit konting stress sa ating tanim wala din tayong mapapansin. So ito po, ang A I po nito ay glyphosate ammonium. Ang tamang dosage nito mga kapwa ko ka-farmers sa isang knapsack sprayer ay one hundred fifty milliliters or isang sardinas. Yun po ang tamang dosage. Dahil sa uh, maganda at mahusay na uh, performance ng herbicide na to mga kapwa ko ka-farmers, ginawa ko, may tip ako kanina na ang nilagay natin mga kapwa ko ka-farmers ay eighty milliliters lang kasi yung mga damo ay maliliit pa. So yung damo mga kapwa ko ka-farmers no, uh, mga ten to twelve days pa no. Kasi na inararo natin at tinambak sa puno. Then pagkalipas ng sampu hanggang uh, twelve days, uh, mas maganda mga kapwa ko ka-farmers para madali lang natin sila i-control na hindi masyadong malalaki. Kahit malalaki pa, kaya namang i-control, pero marami tayong mauubos na bariton. So ang presyo nito mga kapwa ko ka-farmers ay mabibili natin no, sa one thousand twenty dito, pero sa amin ay nasa eight hundred sixty lang. Okay, so ang location po natin ay ngayon ay nandito po ako sa uh, part ng Batangas sa may Bauan, kung saan nangingibang lugar at sinubukan ang pagpa-farming. Okay, so ito ang updates no, uh, sa in-apply natin kanina. So malalawak-lawak naman yung taniman natin pero konti lang ang naubos nating uh, herbicide. Yun lang no, sa mga one point three hectares, yun lang ang ating nauubos. So yung ano natin mga kapwa ko ka-farmers, uh, ang palay natin ay Galaxy Max F one dito banda, kung saan uh, unti-unti na po siyang naka-recover no. Kasi bago lang itong nadaanan ng Bagyong Carina. Sobrang stress po, pero ngayon kitang-kita na natin na yung mga talbos niya ay bumalik na sa dati. So yun na po mga kapwa ko ka-farmers, marami na po tayong mga maliliit na bunga na ating makikita sa ating thirty-seven days old na ampalaya na ang variety po ay Galaxy Max F one. So kung tingnan natin no, sa gilid, oh, tingnan nyo maraming bunga na pwede nating uh, makita. So kung hindi lang siya stress, pwede sa thirty-eight days uh, magpitas. Pero kung stress siya, forty hanggang forty-three days. So yung ampalaya natin mga kapwa ko ka-farmers, bukas ang thirty-eight days, kung magpipitas tayo, meron naman tayong uh, pwedeng ipitas pero kunti lang no. Pero siguro sa mga forty days or sa araw ng Lunes, pwede na siguro natin itong ipipitas. Okay, so yun po no ang ating update sa Uh, in-applyan natin ng herbicide kung saan medyo ano na ang damo, no? Uh, malapit nang mamatay. Oh. So yun po, kasi ini, maganda ang sikat ng araw at saka madali lang yung mamatay ang mga damo. So yun po mga kapwa ko ka-farmers, ang bariton pwede din siya nating gamitin, no, sa lahat nating mga pananim sa ilalim lang. O tingnan nyo, wala kayong nakikita kahit uh, isang dahon na ano stress dahil sa amoy. Hindi po siya maamoy. No, hindi siya maamoy, kaya nga safety siya ang gamitin natin sa ating tanim. So may mga ganito na kalaki mga kapwa ko ka-farmers, pero ilang lang po, no? Oh. So kung pipitasin natin bukas, pwede naman sa ating thirty-eight days. Oh. So dito, oh. So ibig sabihin mga kapwa ko ka-farmers, yung variety na uh, Galaxy Max F one ay mabunga din. No, kung tingnan natin parang wala tayong makikitang mga bunga, pero kung anuhin natin yun sa likod ng mga dahon, oh, tingnan nyo. Parang ano na mga ka-farmers, sa isang puno may, oh, tingnan nyo, nasa ilalim pa, oh. Ganyan din, oh. Oh, so ibig sabihin mabunga yung variety na to. So thirty-seven days old, may marami na tayong mga maliliit na bunga na napapansin nyo. Oh. So yun po, no, mga kapwa ko ka-farmers, ang Galaxy Max F one at ang update sa ating uh, in-applyan ng bariton kaninang umaga. Kita nyo medyo dilaw na ang mga uh, dahon ng damo. Oo. So sana go po, bago tayo magtapos, uh, mega shoutout po sa mga bago nating viewers, sharer at commentator. At saka sa lahat na palaging naka-support no sa ating munting YouTube channel. Okay, bago tayo magtapos, shoutout po pala kay Buddy. Okay, so bago kong kaibigan, ngayon lang siya nag-subscribe. Uh, So ito na po, no, hindi kayo mabahala pag mag-apply kayo ng bariton kasi kahit konting stress, kung halimbawa matatamaan ang puno, okay lang. Pag matatamaan ang dahon, okay lang. Walang problema. So yun po mga kapwa ko ka-farmers, ang ating ampalaya. Oh, sobrang daming bunga na maliliit mga ka-farmers, oh. Oh, magkatabi lang. So yun po ang ating thirty-seven days na ampalaya na ang variety ay Galaxy Max F one, no. Meron marami ditong malalaki na, oh. So pwede naman natin to ipita-pitasin og bukas, no. Hmm? Daming bunga. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat. Bye-bye po.